Arestado ng mga tauhan ng PNP PRO 11 sa ikinasang entrapment operation sa Davao City ang isang pulis ng PNP PRO BAR dahil sa paglabag sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Alas 4:50 ng umaga, araw ng Lunes, October 13, nang ikasa ng mga tauhan ng PNP PRO 11 ang entrapment operation sa Roxas Avenue, Davao City, kung saan arestado ang isang pulis na kinilala sa alias na Muhammad na nakadestino sa PNP PRO BAR. Timbog din ang isang sibilyan na kinilala sa alias na James. Ayon sa PNP PRO 11, inaresto ang mga ito dahil sa illegal firearm activities. Nakumpiska ng PNP PRO 11 personnel sa operasyon ang isang caliber 5.56 M4 Bushmaster, isang caliber 5.56 M4 Colt Defense, isang caliber 45 Limcat, isang caliber 45 Colt, isang 9mm Pietro Beretta na PNP property, isang caliber 45 magazines na may anim na mga bala, dalawang 9mm magazines na may apat na mga bala, walong 5.56 magazines na may 11 mga bala, isang kotse, 1,000 peso bill at 207 pieces na printed 1,000 bills bilang boodle money. Ang entrapment buy-bust operation ay pinangunahan ng Regional Intelligence Division 11 na bunga ng intelligence reports na nakalap sa pamamagitan ng Barangay Information Network o BIN. Haharap ang mga naaresto sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Pinuri naman ni PNP PRO 11 Regional Director Joseph Arguelles ang matagumpay na operasyon. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.